1995 model?
97 na.
1997 Nissan. Pero magandang klase ito. Lalagyan namin ng The Wonderlube Maximum Performance. Oh, medyo yung itim niya, good yung usok niya, kulay itim. Oo, kulay itim. Oh. Wow! Oh, yan ang usok niya ngayon. Kumustahin natin pagkatapos lagyan ng The Wonderlube. Okay, lalagyan na po natin ng, ayan, bubuhusan na natin ng Wonderlube Maximum Performance. Kanina, maitim talaga yung usok niya. Pero okay yung andar niya. Yung nga lang, dahil sa hindi perfect yung kanyang pag-andar, may mga hindi nasusunog na mga gas. Pero pagkatapos itong lagyan ng Wonderlube, yeah. 1997 model Mitsubishi. Oh. Okay na po, okay na. Dalawa na. So, pwede nang paandarin ulit. Before and after. Ito, nalagyan na ng, okay. Balikan natin yung maitim na usok kanina. Yun, nangitim, oh. Okay. Mix. Okay. Unang bomba. Hindi na kasing itim. Hindi pa umahalo yan. Kita po niyo yung pagbabago kaagad. Kanina, sobrang itim. Nangitim nga yun. Yun, habang nagmi-mix yung Wonderlube sa loob, nababawasan yung itim na usok niya. Yan ang instant na nagagawa ng The Wonderlube.
<laughs> Nawala yung usok.
Oh, sobrang itim kanina yan.